may hapon na may dali sa Bamboo Garden Resort sa New Bataan andap New Bataan guys mao ni ang sitwasyon nga mong naabdan, guys o oh, ala una imidya o alas dos imidya na baning Ura sa karon para pang pa daghana guys nga nanulod sa maong resort bisan hapon na perting layo agi parkingan ng sa sakyanan Grabe ang pila guys, tagang king, king tao. Ginagidene ordinary ni Bamboo Garden Resort. Ginadayo na gid siya guys. Sanasa na lang ang mga lungsod ang naabot ko rin. Mauna nila ang pinaka-highlight sa ilahang sulod guys. Eh. Na sila like, gamay ng swimming pool. Ah, nasa, like, na ng waterfalls ng gamay. Very uh, na mag picture-picture ang mga tao ng mga ligo. Hindi't magudpod siya. Then, sa babaan ni guys, na apoy ah, uh, swimming pool. Then, siya develop ng swimming pool. As in, wala lang siya gikob Pero okay ra kayo. Nag-drain ang tubig. Bugnaw kayo ang tubig. Then, tinaw ko kayo. Um, diba? Dingaw kayo mga tao dali guys. So, wala pa naka-add to the rig. Anisita mo anong amo amuang nindot nga. Lugar sa Dapo de Oro guys.